Bagong update na naman ng ating mga Messenger application ngayong 2025. Dahil alam nyo ba na meron na namang bagong feature sa ating mga Messenger na kaya niyang gawing mas mabilis, mas matipid, at hindi na masakit sa mata yung paggamit natin ng Messenger. So kung anong bagong features ito, ay ito yung Reduce Motion. Sa video na ito, aalamin natin kung ano ito, para kanino, at kung dapat nga ba nating i-turn on ito sa settings ng ating mga Messenger application. So kung interesado ka, simulan na natin. First, dito sa ating mga Messenger, click lang natin itong three lines dito sa baba. Then click Settings. Tapos dito, scroll up lang tayo, hanggang makita naman natin itong accessibility. So click lang natin siya. At ayan, makikita na natin dito, itong Reduce Motion. So once na clinick natin siya, meron na tayong makikitang tatlong options dito. Itong on, itong off, at itong system. So isa-isahin ko yung i-explain sa inyo. So dito muna tayo sa on. Kung ayaw mo ng maraming galaw sa screen, dahil sa motion sickness, at para makatipid ka na rin sa battery, then para mas mabilis na rin ang response ng Messenger mo, ay i-turn on mo lang siya. So ganun siya nagwo-work kapag naka-turn on siya. So punta naman tayo dito sa off. So kung gusto mo naman ng mas smooth, at mas magandang transitions, ay ilagay mo lang naman siya dito sa off. So nasa sayo yan. Tapos punta na tayo dito sa system. Kung ano naman ang mangyayari kapag naka-default tayo dito sa system. So kung gusto mo lang na sundin kung ano lang ang nakaset sa system settings ng phone mo, ay hayaan mo lang siya dito sa system. Wala ka nang babaguhin. Kaya nasa sa inyo pa rin kung ilalagay nyo ba siya dito sa on, dito sa off, or naka-system settings lang siya.